Milyong-milyong mga netizen ang humahanga sa isang senior citizen mula Alegria, Cebu dahil sa kanyang abilidad sa kabila ng kanyang edad. Kayang-kaya pa rin kasi nitong mag-dive sa ilog. Hindi mo aakalaing seventy-five years old na ang matanda na kinilala bilang si Lola Ursula. Ang ilan nga sa ating mas bata pa kay Lola, hirap o takot gawin ang ganitong klase ng adventure. Pero si Lola Ursula, tila minanila ang pag-dive sa ilog. Kuha ito ng isang turista na nag-outing sa Canlaob Falls sa Cebu para raw i-celebrate ang birthday ng kanyang kapatid. Nagulat daw ito noong umakyat si Lola sa mabato at mataas na bahagi ng ilog at saka nag-dive. Napag-alaman ng uploader na bata pa lamang si Lola Ursula ay mahilig na raw ito mag-canyoneering o outdoor trek. Ang mga netizen sa comment section, bilib na bilib kay Lola. Sa ngayon, nasa mahigit seven million views na ang video na ito.